Ah, sige, Utoy, ako yung may tatanong sa inyo. Ay, anong makikita sa puno ng santol na nasa dulo naman ng bayabas?
Ha? Dahon.
Dahon. Kayo, anong sagot mo?
Ano daw?
Ha? <laughs> Ano sagot? Alam mo? Sirit na. Uh, Paki-subscribe ho sa aking YouTube channel. Pakipindot po sa notification bell para ma-update ho kayo sa video na aking hong i-upload. Uh, paki-like and share lang po. Mga kabataan, narito sa barangay ano sa Pro uh, Christian. Dini mga kabayan. At ang gagawin ngayon, i-challenge natin sila muna uh, kung marunong sila na ray. Yung gagarinehon hing kamay, kung kaya nilang gagarinehon niyo. Yung itong dalawang aray ay makadikit ng kayan. Kaya kung kaya ho nila.
Doy.
Subukan ho natin kung kaya ho.
Yan.
Kung sino hong magaling na ray. Ay siya ho.
X-Men.
Sige, kung sinong marunong niyan, ay talagang painumin natin ng soft drinks.
Aray.
Ayun.
Uy, soft drink!
Yeah, sige.
Ah.
Kani! Oh, nana, nana.
Oh, oh, nana.
Okay.
Oh, nana.
Nana nakakaminti.
Oh. Yung ka, ka, kanan kanan, kanan kanan. Tuo, tuo, tuo.
Dere.
Kanan.
Kanan to, kanan to.
Oh. Sige, sige, sige.
Sudah pala dre.
Sige.
Soft drink taron, Juliet.
Ayan, ayan, sige. Oh.
Hoy! Hoy, oh. Hoy, ana na na.
Ano na ako?
Ikaw.
Ana na.
Ana, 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 di na, pwede na.
Ikaw, Otoy.
Ano?
Kunwari manligaw ka. Tapos ngayon, eh hindi alam ng magulang. Tapos ngayon biglang dumating yung tatay, anong gagawin mo?
Tumakbo.
Tatakbo raw, tatakbo.
Oo, tumakbo.
Oh. Ikaw, ikaw.
Oh, ikaw, Jimin.
Ano gagawin mo?
Ah, pang ano na iya?
Ha? Nanligaw ka ngayon, tapos hindi mo alam.
Oh, liligaw daw.
Tapos ngayon, hinalikan mo na yung girlfriend mo. Tapos yung nanay pala nasa likuran. Anong gagawin mo?
Maya. Ah.
Ah, <laughs>
<laughs>
Kamu ko rin.
Oh, tangina na, mahiya ako.
Akin na si Siloy.
ito mga ito.
Uy, kamu di akin.
Nahiya ito mga ito.
Mahiya ako kasi hindi ko alam na hinalikan ko siya.
Nagsitaguan.
Pero lami kayo to.
Ay, nagsitaguan no sila. Nahihiya. Sige ho, ah, ang mga ito, ah, babalikan natin maya-maya ho.
Ay, ano pa yung kumilo?
Tayo pupunta muna doon sa bandang unahan. Ay tayo babalik muna din eh.
Mga pangit man yung mga lalaki, uy.
Mm, ito, mora ni pangita ulo nimo.
Ano pangalan mo? Otoy?
John Lloyd.
Yes, gwapo man jud ko.
John Lloyd. Ikaw, ikaw.
Kamu mga pangit.
Joey.
Joey. Ayun.
What it you?
Oh.
What is you?
John Lloyd na boy mi di ay.
Kapangit maulaw man mo, uy.
Ah, sige, sige, sige. Ah, sige. Otoy, ako yung may tatanong sa inyo. Ay, anong makikita sa puno ng santol na nasa dulo naman ng bayabas?
Dahon.
Dahon. Kayo, anong sagot mo?
Ano daw?
Ha? <laughs> Ano sagot? Alam mo? Sirit na. <laughs> Hindi la alam mga kabayan. Ay siya, sige. Ay aray si Ineng, sabi niya nito ay dahon. Ay siya, aray. Ay hindi nakaimik. Siya, sige, hanap tayo uli ng may makasagot. Siya mga kabayan, ito naman tatanungin natin. Ang tinda na rin ng mga aray ay milkshake ho.
Milkshake.
Ay napakamura lang aray. Aray ga, ang kanilang tinitinda. Yan.
Sana all naka-vlog.
Oh. Ayan na, ang nakikita ho ninyo. Ay ari ho yung nag uh, yung nagtitinda. Ang nagmamay-ari ho, ayan. Ayan ho. Ngayon tatanungin natin sila sa isang tanong. Ito. May tatanong ho ako sa inyo.
Okay, ano po?
Uh, ang tanong ho ay ganito, ay anong makikita ninyo na nasa puno ng santol at nasa dulo naman ng bayabas?
Sa puno ng santol,
<laughs> Na nasa dulo naman ng bayabas?
nasa dulo. Liso.
<laughs> Ayun, ayun kay madam. Ano sagot mo, madam?
Liso.
Liso. <laughs> Sa'yo. Buto.
I don't know.
<laughs> Hindi niya alam. <laughs> Sige, tara, tara. Siguro kung may makasagot nito, bibigyan natin ng ano, uh, milkshake siguro ang makasagot.
Ano ibibigay mo? Milkshake?
Ah, sige.
Yay!
Ah, sige, sige. Sige, maghanap tayo dito sa loob.
Tanong ka.
Dini, dini, dini. Dini sa loob. May naglalaro dini. Ay, walang tao. So, maghanap tayo dito. Ay, dini kabayan. Ay, dini naman tayo magtatanong. Kung sino makakasagot sa inyo, unang makakasagot, bibigyan ko ng kuwan. Isang milkshake doon. Ang titinda kay Ali doon. Ang katanungan, ganito. Ano ang makikita mo na nasa puno ng santol at nasa dulo naman ng bayabas?
S at saka
Anong sagot?
S at saka B.
Ayon, magaling. Natutunan ni ate, S daw at saka B. Pero ano, bakit naging S at saka B?
Bayabas.
Oh. Ang tanong ho'y, ano? <laughs>
Ah, B, S, ba, B, letter B, bayabas, santol, san, is letter S.
Santol. Ah, letter S, ayun. Ah, nakasagot ko si ate. Bibigyan natin ng isang milkshake. Oh. Yun ang sagot, uh, mga kabayan, ay letter S ho. Ang puno ho ng santol is, sa dulo ho ng bayabas ay S din ho. Siya, sige ho. Maraming salamat. Tara, kunin na natin yung premium mo dito, ate. Kunin natin dito. Dini, dini, dini. Dini, dini, milkshake daw, dini, milkshake.
Ano, ano sagot?
Letter S, nasagot ni ate.
Ah! Letter S?
Letter B, letter S.
Letter S.
Oh, ang same flavor.
Puno ng santol S, ang dulo ng bayabas S.
Ah, avocado.
Oh. Avocado daw, avocado.
Congrats!
Balik lang ko.
Ah, ayan.